Good morning! Unang dumating ngayon ay ang Joy Ice and six cartons lang po yung na-order natin. Ayan.
Hello guys! Ito yung bagong mukha ng store namin, no? So, officially, inopen namin dito. Ayan, kasi dati close po ito dito na roll-up door. Ngayon ay inopen na namin para ano na talaga, ma-max out na talaga ang area na to. Kasi dati dito yung bodega na ginawa namin, part doon ay kahera. Ngayon ay ginawa na talaga namin na, oo, officially fully open na. Ayan. So, dito namin nilagay yung mga laruan from sa taas. Ayan, hindi pa siya masyadong kompleto kasi may mga bakante pa. Pinag-isipan pa namin anong pwedeng ilagay dyan. Ayan. Ayan. Ito naman yung mukha sa labas. Ayan. So, tatlo na. Isang roll-up door. Tapos, ito yung dati na sa main talaga na lagi na ino-open namin. At ito naman, dito, ito yung pangatlo. Ayan. So, fully open na talaga ang store namin. So, widen na po siya. Tapos, meron kaming pinapagawa dito. Ayan. Lalagyan kasi namin yan ng mga limonsito na plant. So, magtatanim kami dyan kasi maraming, maraming bunga na yung mga limonsito namin. So, i-transfer namin dito. Ayan. So, ito yung bagong mukha ng tindahan namin. Tapos, guys, mayroon akong isang bagong update sa tindahan namin. Kasi nung ito na siya ay back to back na po siya na, kasi dati one way lang itong door namin. Ngayon ay pwede na siyang ganito, pwede na din siyang ganito. Tapos, syempre, narinig nyo, ayan, narinig ninyo. So, para pag may pumasok ay malalaman namin. Ayan. Tapos, fully, ano na talaga, operated na po yung CCTV camera namin. Almost, ano na, six cameras na po yung na-install namin. So, yun yung bagong update sa store namin. Tapos, dito, palagyan pa namin yan ng, ewan ko ano pang pwedeng malagay dyan.
Ayan. Tapos guys, ipapakita ko sa inyo ang aming mga CCTV camera kung saan dinagdagan talaga namin and recorded na lahat. Kasi nung last time na may pinatay dito sa amin, sa unahan lang konti, kinuha ng pulis yung CCTV camera namin. Sad to say, yung memory card ng CCTV namin, tapos bago lang siyang na-install doon sa likod, ipapakita ko ngayon, ay ano siya, na automatic delete. Kaya nga, nilagyan namin ng mas malaki at mas mataas na gig yung SD namin. So, meron kami dito, sentro ito sa cashier's booth, no? Tapos, nilagyan din namin dito ng isa para makikita naman ang sino yung pumasok para clear din. Tapos, meron kaming isa dito. Ayan. Para naman the whole area na cover niya. Meron kaming isa dito. Ayan. So, nagaikot-ikot yan siya pag may tao. So, ano na siya, makover niya dito lahat halos dito na area sa may frozen goods and doon sa kabila, nagaikot-ikot siya dito. Ayan, pag may pumasok dito. Tingnan niyo yung aso ko. Hindi ko yan nilagay sa labas kasi baka may mag-turn around dito at ma-pick up yung si Butchokoy na yan. Tapos mayroon ding dalawa dito sa labas at saka dito sa pathway. Mayroon na yung mga memory cards. At then may isa din doon sa labas. Yun yung sinabi ko na pinull out ng mga pulis. Kasi gusto nilang makita kung dumaan ba talaga sa likod yung pumatay. Yun nga, nakakatulong kami ng konti. Kaso nga lang, na-delete siya. So, hindi nakita ng mga pulis na hindi talaga siya na-record. So, ngayon, dinagdagan namin yung gig dyan sa memory card dyan sa CCTV na yan. At ito naman yung sa labas. So, kuha talaga niya yung sa labas. Ayan. So, ito yung parang naging nakuha talaga ng mga pulis na mayroon silang nakuha dito. Kaso nga lang, hindi namin alam kung ano na ang update as of today. Pero kinuha nila yung files. So, ito po yung CCTV monitor ng camera namin. So, may isa dito na hindi ko siya ma-open. Siguro gabi lang siya ma-open. Ayan. So, ito yung mga, may isa pang camera na hindi ko nakita. Hindi siya nag-on. Siyempre kasi anak ko lang na <laughs> nakakaalam nito. Tapos, mayroon din isang monitor sa taas na pag nasa taas kami, minomonitor namin lalo na paggabi. Kasi anak ko ang nagbabantay dito paggabi na. So, nasa taas lang kami. Ayan. So, makikita namin ano yung mga kagagawan dito, yung mga kilos dito sa baba. So pag marami na mga customer ay bababa agad ako para naman makarescue. So yun. Yun po yung mga safety measures na ginawa namin sa tindahan namin para naman at least mayroon tayong control na gagawin or ginawa natin para naman maagapan natin yung mga masasamang tao na pumapasok sa store natin. And syempre, nakatulong din ito nung time na mayroong krimen na nangyari dito sa lugar namin. Ito naman yung CCTV namin dito sa labas na makikita ang purpose namin dyan, lalo na pag nandyan yung mga sasakyan. And ito yung back door namin na dinadaanan din ng mga tao. So during the time na mayroong krimen, ay talaga namang nakatulong at kinuha ng mga pulis yung copy ng memory ng file dito sa labas. Aking update dito sa loob ng store namin na nagawa namin for this year 2024, no? First quarter of the year. So, yun ang update dito sa store. So, yun ang mga aking video for the day. Hope you like the video. Please don't forget to like and subscribe. Thank you and God bless.